Good morning guys, mga idol, mga master. Dito na po tayo sa ating bahay dito sa Pilipinas. So, yan. Ayan si may palangga. So, ngayong umaga na to, si may juniora and my eldest.
Eldest.
So, yan guys, may konting i-share ako sa vlog ngayong umaga. Kunting i-share lang, baka may hindi pa nakakaalam. You know? Oh, yan is YE motor na nagpapagawa sa atin. Lumang modelo pero gagawin natin. Sabi niya, bigla lang daw nawala yung kuryente, bigla lang namatay. Kaya ititrace natin kung ano ang sira nito mga idol. Baka may matutunan din kayo, no? Alright? Simulan na natin. Ang bait ng anak ko. Yan. Sana all. Mga idol, ayan. Unang gagawin nyo kung kasi ito, hindi umandar yung naputol. Hindi daw umandar bigla. Ito ititrace natin. Kung paano nyo i-testing, tuturuan ko kayo kung paano i-testing yung paliser. Kung sira ba yung coil, starting coil niya. So na, ganyan kayo mga idol. I-ground nyo ito. Tingnan nyo kung mag-spark siya mga idol. Itong linya na starting coil. Ipa-spark natin. Spark na. So, yan. Yan, may kuryente mga idol. Mayroong kuryente. Ibalik natin to sa linya. Itong color coding na ito. Ito yung linya ng CDI. So, itong linya na to, yung red, red, black. Ito yon sa paliser, papuntang CDI. So, ang output naman, itong yellow, black, papuntang ignition coil. Yan ang i-testing natin kung may kuryente doon kasi Itong ano natin. Ayaw kumapit. Parang pag-ibig, ayaw kumapit. So, directin natin mga idol. Kasi kinuha na yung CDI. Hindi ko na vlog kahapon. Sa lakas ng ulan. So, tingnan natin yung kuryente doon sa kabila. Doon, dito ka lang isa. Doon. Ay, natanggal. Yan. So, dito sa linya ng CDI, yun na. Dito, bunutin nyo lang itong isang wire na to. Ito yung galing sa CDI. So, lagyan nyo ng ano, kung mag-spark siya dito. Terang naman ulit. May kuryente. Tanggal na na. So, meron siya. Hindi nyo makita. Hina lang. Meron siyang kuryente. Ito nga sira sa CDI. So, ganyan lang pag-testing mga idol, pag-trace ng sirang ano, kung anong sira, coil ba or CDI or ito ignition coil. Ito ignition coil natin. So, papalitan natin ng CDI. Okay, stop. Alright mga idol. Ayan na pong bago. Bagong coil natin. Ikakabit natin.
Naman na sa TV. Hindi naman na sa TV. TV ka na sa TV dito ah.
Huwag ka nag-flyer, Brad.
Do. Kami na kita ang
Kita natin.
Ma ginay na Mark kay mag-live si Papa.
Yan. Yan na siya kuryente mga idol, oh. Hawiri daw, Brad. Kanang kuryente, og na.
Asa ka ni?
Kanang spark plug hawiri na ba yung kuryente?
Di lagi ko makurintihan na mo ana.
Ayan. Yan mga idol. So, yan. Nakuha natin yung sakit ng ano. Yan, yung sakit niya. Alright. So, subukan na natin ibalik. Paandarin natin.
Tagalog ng kuya daw.
Ay, gasolina ni Brad.
Yoy, na doon ni gasolina.
So guys, nakabit na natin yung ano, yung na-trouble nating sakit.
Sakit.
Try natin paandarin. Ayan na guys. Ayan na.
Ayan na.
Ayan na guys. Ayan na po guys. Success ang gawa natin. Mechanics TV Vlogs ha. Don't forget.